I don't wanna go another day. So I'm telling you exactly what is on my mind.
Mabilis nag-viral ang performance na yan ni A J Raval sa isang event sa Cebu City Sports Center last Saturday. Kinabahan daw kasi si A J kaya siya naging sintunado. Deadma na lang daw sa basher si A J at tinawanan na lang niya ang nangyari.
Wala lang. Natatawa din ako sa sarili ko kasi ano namin yun eh. Like, kunwari, eto pag uwi ko, pinagtitripan ako ng mga kapatid ko, ng tatay ko, ng family ko. Kasi parang yun yung nagiging fun sa bahay kapag ka may, ano eh, pag may mga event kami sa bahay, kakanta ako, tapos parang wala ako sa tono, nakakatawa siya para sa family. And then, ganun nga din yung nangyari sa Cebu.
Newbie lang daw kasi mag-perform ng live si A J kaya nag-a-adjust pa siya.
First time ko kasing sumalang sa stage. Hmm. Alam naman ng karamihan niya, nag-start ako mag-artista, pandemic, walang anything ganito. So first time ko yun, yung pressure ko, nandun din. Ma- marunong naman akong kumanta, pero pressure din talaga ako ng sobra dun sa stage.
Bukod sa kanyang kontrobersyal na pagkanta, hindi na rin natin pinalampas tanungin si A J kung ano na nga ba ang real score sa kanila ni Aljur Abrenica.
Tapos in-enjoy ko na lang. Una pa lang naman, wala naman kaming dininay ever. Kaya nga kami napahamak eh.
Oo naman.
Hindi pa naman kami official ni Aljur, pero siguro papunta na rin kami sa ganon. At, ah, matagal na namin kinikilala yung isa't isa.
Na-meet na nga daw ni A J ang mga anak ni Aljur at nagkausap na rin daw sila ni Kylie Padilla.
Yung kids ni Aljur, nakilala mo na?
Mm. Oo, sila Alas. Napakabait ng mga bata, matalinong bata, malambing.
Oh my God. Si, si Kylie din, naka, na, nakakausap mo na?
Mm, okay naman kami. Wala naman talagang naging problema sa amin eh.
May bagong film si A J sa Viva Max, ang Iskandalo, na showing na sa April tenth. Nagbabalita mula sa Frontline, M J Marfori, News five.